Yes, ganyan ang mga Tausug. Hindi po porket sinabi nila na maisog, maisog talaga, pero friendly po kami.
Yes, ma'am.
Yes.
Ayan. Mga kasama, kadayawan na ug karong taknaa ang atuang ila-ilahon maong usa sa 11 ka mga tribo dinhi sa Davao City nga mao ang Tausug Tribe. Tara, uban ko ninyo sa pag-ila-ila sa tradisyon ug kultura sa tribong Tausug. Si Ma'am Morgia Ahmad, Secretary of the Deputy Mayor of Tribong Tausug, ang atong makauban, mga kasama. Welcome sa atoang special report sa DXDC RMN Davao and atong hisgutan karon ang bahin sa Tausug Tribe. This is usa ba ning Tausug Tribe or short background lang bahin sa Tausug nga tribo?
Itong Tausug, ma'am, kasi palagi man nilang tinatanong na bakit isog or minsan din naman people of the current, gano'n. Kasi ang pagpaintindi nila sa marami kasing ano mo, marami kasing ibig sabihin ng sug. Yes. Kasi yung sug talaga, ma'am, is yun yung older na name ng Jolo. Hanggang ngayon, hindi namin yan sinasabi na you are from Jolo. Pero sinasabi namin, you're from Sug. Yun. Kaya tinatawag kaming Tausug.
Tausug.
So, sa ano na po is, pag national na, Jolo na ang tawag. Jolo Sulu. Yes.
Oo.
Tapos, ang sug naman po na isa is yung current. Kaya sabi na, kaya mayroon mga ano, nandyan sa Google na we are people from the current. People of the current. Ganun.
Yes, ma'am.
At hindi po talaga. Kasi ang pagkaintindi po talaga nila, kaya, ano mo, we are people from the current, but hindi po. Jolo talaga ang Yes, ang sug.
Jolo.
At saka yung sug din naman po, sinasabi nilang maisog.
Maisog, yes, ma'am.
Maisog. But, ano, dyan sa maisog na sinasabi, ma'am, hindi sa porket sinasabi na maisog kami, brave kami, na ginagawa namin yun na walang, ano, na hindi sa, ano, hindi sa lugar.
Yes, oo.
Yes. Pero pag, ano kami, may, ano kasi kami, pag inaapi kami na hindi naman namin kasalanan. So yun, nakikipag ano kami. Kumbaga, inaano namin yung katarungan namin. Hindi talaga kami magpapatalo. Pero pag kasalanan namin, tatanggapin namin. Pero pag wala, hindi namin kasalanan, hindi namin yun, di talaga namin papalapasin. Kaya sinasabi na, ano, Tausug is brave daw, maisog. Yes. Tapos, at saka may ano po kami, may isang salita kami.
Yes, ma'am.
Once na sinabi namin na Tutulungan kita. Huwag kang mag-alala o kaya pupuntahan kita kung may problema ka. Mas mabuti, yun ang sinasabi eh, mas maganda pang late kaysa wala. Kahit hindi mo po makapunta ng eksaktong oras, at least nandyan. Nandyan sa araw na sabi niya bukas. Tutulungan kita o kaya bukas, ibibigay ko sa'yo. Hindi po talaga yan magbabago. Kung anong sinabi sa'yo, yun, ano po, gagawin po talaga namin.
Oo. Mao na yung mga traits sa Tribe nga Tausug, ma'am.
Yes, yun ang mga ano namin.
Ma'am, asa ba kasagaran o dinhi sa Davao City makita ang Tausug tribe?
Yes. Dito po sa Davao, more than 30,000 population po kami. So ang pinakamalaki, mga nasa 10 plus, 10,000 populations is Tamayong.
Tamayong, Calinan.
Oh, yes, nandyan, yes, Tamayong, Calinan. Tapos ang mga iba nahati-hati na siya na may, di ba, may first, second and third district po tayo. So ang iba nahati na siya sa first at saka sa second district.
Ayan. Ma'am, unsay challenges ninyo karon, ma'am, sa Tausug tribe labi na sa moderno nga panahon?
Kaya nga, ma'am, nagpapasalamat kami dito sa Davao na dito kasi dito ko na nakilala. Ay, actually kilala kami sa ano, pero dito yung mga hindi nila alam, yung mga new generations na hindi nila alam ang mga ano tribo about sa Tausug. So dito sa Davao, makikita nila kung ano yung mga traditional na clothes, yung mga traditional, yung mga cultural dance, yung mga pagkain. So dito nila nakikita na ganito pala yung Tausug. Kasi pag lumaki ka na sa city, wala ka nang alam na ano. Kaya makikita mo lang sa Jolo lang kung saan nagano. Pero dito sa Davao, napakaganda dito sa Davao kasi pinapakita na ano, kumbaga na hindi na pinapakita nila yung ano, yung mga matag tribo na mga sinaunang panahon no, dito sa Davao. Kaya malaking pagsasalamat namin dito sa Davao, hindi nawawala yung ano, yung mga traditional and cultural ano namin.
Yes, oo. Highlight na highlight yung Oo, Tausug tsaka yung ibang mga tribo.
Yes, na highlight. Kaya
Ma'am, in line with yung sinabi nyo kanina, ma'am, na cultural dance.
Yes.
Ma'am, known yung Tausug sa pangalay dance po.
Yes po. Known po.
Opo. Ano po yung pangalay, ma'am?
Yung pangalay po, yun yung pong pag ginagamit mo yan namin Sa tuwing may kasal. Sumasayaw po yung ano, pero yung pagkakaalam ko po noon, kasi mga lola ko, nag-ano, mahinay po siyang magsayaw. Gamit yung kulintang. Kulintang. Tapos may sarili din silang ano, kumbaga, singer sila. Ang tinatawag namin is lubo.
I believe, ma'am, this Kadayawan event po, malaking tulong din po na aside from the Tausug members, mapakilala po din yung Tausug tribe sa ibang Dabawenyos tsaka turista.
Sa ibang Yes po, sa ibang
Ma'am, unsay panginabuhian sa kasagaran sa Tausug, ma'am?
Kami po kasi, lalo na dun sa amin, yung pangingisda.
Ah, pangingisda.
Yes. At saka ano, nagbi-business po kami. Yes, lalo na dun sa Jolo. Malapit kami sa Malaysia. Malapit kami sa Malaysia. So yun, bumibili kami ng mga product ng Malaysia, lalo na mga noodles, mga malong, mga tela nila. So ginagawa naming damit. Kaya minsan sinasabi nila, saan ba yung mga damit na ano, Malaysian po kasi malapit kami sa Malaysia.
Malaysia. Ay, ayan. Opo. Ma'am, okay lang ba, ma'am, nga magtindog ta atong ikuan ng inyong sinina, unsay pangalan ani, ma'am? Kay nagstorya naman ka bahin sa kining kasuotan po.
Mga damit. Yes, ma'am.
Unsay tawag sa inyong kasuotan sa babae po?
Ang tawag po sa kasuotan namin, bali may dalawa po kaming kasuotan na ginagamit para sa babae. Ito po yung biatawi. Biatawi po siya.
Biatawi.
Yes po, biatawi. Ginagamitan po namin ng salay. Ito pong salay, malong po siya.
Yes po.
Habol tiyahian. Kaya sinasabi po kami kasi embroidered po siya Yun, sa mga ano.
Embroidered.
So, Tausug lang po ang gumagawa nito. Yes, po.
Ma'am.
Tapos mayroon din po kaming sablay. Yan po, sablay.
Eh, kani, ma'am?
Yan. Ito po, sablay.
Sablay.
Sablay po.
Ah, lahi pod siya. Ay, lahi pod sa malong.
Lahi po siya. Parehas sa ginagamit ko.
Lahi pod ni.
Biatawi po to. Tapos ito po sablay na malaki, na wala siyang ano, sablay po siya. Dalawang ano. So ginagamit po namin yan pag may okasyon, may kasal. Yan po, ginagamit po namin yan. May mga binyag, ganun.
Yes. How about sa lalaki po?
Ito po yung sa lalaki, lapi. Lapi po siya.
Unsa to, ma'am?
Lapi.
Lapi.
Kaya nga po siya tinatawag lapi kasi naka-open.
Ah, okay.
Wala po siyang butones. Yan po yung sinusuot ni Lapu-Lapu. Kasi si Lapu-Lapu po isa siya pong Tausug eh. Yes po. Ang pangalan po ni Lapu-Lapu is Iliji.
Ilichil.
Iliji.
Iliji.
Ah, yes po. Siya po. So, yan po. Kaya tinatawag, kaya ganito po siya ka, ano, kasi hindi siya naging coat. Ganyan siya kasi ano siya po, open, lapi. Tapos, tinatawag po namin yung ano niya, kasuotan niya kasi maiksi siya sa baba, kupot. Kumbaga, Skinny.
Skinny, opo.
Yes.
Murag ano.
Mayroon din pong isa, pwede pong gamitin ng babae at pwede pong gamitin ng lalaki yung pambaba sa wall na malaki. Yun. Pwede pong gamitin ng lalaki at saka babae, kay parehas din po. Pero wala po siyang garter. Wala po kasi akong ano.
Yes, ma'am.
Kaya pinaano lang po.
Okay lang po. Ayan, salamat, ma'am. Pwede nato ipa ila-ila inyong instruments, ma'am?
Ah, yes, ma'am.
Or kini mga sa man ni, ma'am, gamit?
Yes, ma'am. Ito po yung tinatawag naming talam.
Talam.
Tapos pag may pagkain po, dulang na siya.
Dulang?
Dulang.
Dulang.
Tapos napupuno siya ng ano ng pagkain, may pagkain, may kanin siya, tapos may manok, tula ito.
Yes po.
Po, lahat po ng pagkain namin nilalagay namin dyan. Lalo na pagkasal o birthday, ano, binyag. Mayroon kaming ganyan. Ito naman po yung gabbang.
Wagbang.
Xylophone kung sasabihin.
Ah, yes.
Ito po is dabakan.
Dagbakan?
Ah, yes, dabakan. Pero ang tawag po talaga namin dapo. Kaya dapo, gila dapo eh. Dapo, dapo. Ano po siya, skin po siya ng kambing po, kambing.
Kambing.
Yes, kambing. Ito po is agong.
Agong.
Agong. Agong po. Magsama po yan silang tatlo.
Kini, ma'am, ang kulintang.
Kulintang. Pero ang tawag po sa amin is kulintangan.
Kulintangan.
Yes.
Ayan.
Eh, ba't iba nga, lahat po ng mga Moros, mayroon po kanya-kanyang ano, mayroon po silang ganito, pero may kanya-kanyang pangalan.
Ayan.
Yes.
Oo. Ma'am, ning ka mga generation ba karon sa inyo ha? New generation po sa Tausug, naga-practice pa ba aning mga instruments?
Yes po, naga-practice. Lalo na sa mga school nila, hindi po talaga nawawala sa school.
Ayan.
Oo, kaya po yung mga teacher din, maraming salamat din po sa mga teacher na hindi po nila ginawala yung mga ano ng mga matag tribo po na
Yes. Opo. Ma'am, lastly po, unsa imuhang kining mensahe sa mga Dabawenyos, mga bisita or kauban nga mga 11 tribes sa panahon sa Kadayawan?
Maraming maraming salamat po sa pagbisita sa aming bahay, sa Tausug Tribe, at sa kasama na sa aking mahal na deputy mayors na 11 tribe dito po sa Davao. At saka inaanyayahan ko po sila na bumisita ngayong Kadayawan dito po sa Tribal Village dito po sa May Magsaysay po.
Yes po. Salamat kaayo, ma'am, sa panahon ug sa pag-share sa kining kulturang tradisyon ug ubang pang impormasyon bahin sa Tausug Tribe.
Yes, ma'am. Maraming maraming salamat.
Happy Kadayawan.
Happy Kadayawan.
Ug syempre, mga kasama, aron mas kumpleto ang atong experience sa Kadayawan, nihangyo gyud ko sa tribong Tausug kung pwede ba masulayan ang ilahang kasuotan. And mga kasama, ilahang gyud kong gitabangan nga masuot og tarong ang ilahang kasuotan kay di ay musayaw ta og pangalay. Kana, mga kasama, ang dili nako malimtan nga experience nga Gipaabi-abi pod sa akoa sa tribong Tausug alang, mga kasama, sa Kadayawan special coverage nato karong tuiga. Og ayan na, naano ko gawa sa ilahang balay ug nag-andam na aron musayaw ug pangalay. Uban usab, mga kasama, ang miyembro sa mga miyembro sa tribong Tausug nga naa karon, mga higala, sa Magsaysay, Davao City, din nahimutang ang Kadayawan Tribal Village. Alang sa DXDC Kadayawan Special Coverage, RadyoMaN Renz Barbarona, Tatak RMN.
39, 39, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada, kada.